Kailan pa yung karamdaman niya?
Kailan pa yun? Ate Joanne? Kailan lang 'no?
Kailan pa 'to?
Yung namaga yung paa niya, oo.
Yun namaga.
Mm.
Yung nagpa-check up tayo noong January, mayroon na yun eh.
January.
Oo, nagpa-blood chem kami noon.
January. Opo. Ngayon, ang, nung nagbigay naman ng reseta si mabuting doktor, ngayon iniinom niya, ano pong ano, wala nangyari?
Oo. Eh, yung, ayan na rin, ando doon yung pitong klase na binili mo.
Yung madami.
Sa uric.
Mm.
Madami po eh. Pero wala naman nangyari.
Madami po eh.
Pero wala akong nangyari, madam.
Wala po.
Okay, ganito po, aalisin ko yung nilagay sa'yo, Nay. At inihiling ko na sana gumaling kang tuluyan, no? Kasi ang magpapagaling sa'yo, hindi ako. Ang layunin po ng manggagamot bilang Apo Chalyn, alisin yung inilagay sa'yo, no? Dalawang babae na matanda ang bumibira sa'yo, na? Dalawa.
Dalawang babae?
Pwede pong malaman kung sino po yun?
Hindi po natin maano, madam, kasi ayoko rin na magsabi ng kung, kung makakapasok sa kanya, pwede. Pero kung hindi, wala tayong magagawa kundi alisin ko yung nilagay sa kanya.
Hmm, paano, pwede pong pumasok para makausap?
May mga ganong tao, ma'am, na pag ginamot ko, pumapasok naman.
Pumapasok, hmm, hmm.
Meron namang hindi. Ang ano kasi natin dito, ma'am, mas maganda kung makakausap.
Oo nga.
Pero kung hindi, wala tayong magawa. Aalisin ko lang yung nilagay. Opo, sandal kayo, madam. Sandal. Wala akong makitang sakit, doktor, dito, no? Pero laman lupa meron, no?
Sa laman ano po meron po yun.
Laman lupa meron siya.
Pero malalaman din po ba kung may sakit talaga siya sa loob?
May mga laman lupa diyan.
Kung may sakit, oh, ay hindi kayo po, ikaw.
Sa doktor? Wala ho, wala akong makita. Ayun nga, wala akong nakikita ho. Kasi uh, bago ko siya ipitan, nakikita ko na po kung anong meron sa kanya. No?
Alang halo.
Meron nga.
Mayroon nga po. Ano po? Pa, dito po, dito. Sige, okay na lang po ha. Tingnan nyo ha. Oh, laki ng tiyan niya oh.
Opo.
Yun nga po.
Medyo lumiit nga po, mas malaki kagabi.
Mm, mas malaki kagabi. Related sa barang to eh.
Ay,
No?
Mas ano po kagabi yan, talagang
parang,
Malaki talaga.
parang umimpis nga po eh.
Malaki talaga.
Opo. O sige. Pikit po, pikit. Bawal po yung bata ah. Baka may bata.
Ala na po, ala.
Okay.
Umalis na po yung bata.
Pikit lang nanay ha. Okay, sato rarepo. Teneta peraratas, pistilara manarim, Jesus nanadanam dayos.
Aroy!
Puh!
Aroy! Aroy!
Tatanggalin mo nilagay mo rito ha. Tatanggalin mo na ha.
Ay!
Tatanggalin mo. Baklas, baklas, baklas. Baklas! Sige pa. Sige pa. May pinatay ka na? Ha? Meron? Wala.
Ala naman.
Wala. Puro ganito lang.
Gan ganito lang.
Pahirap. Ang ganyan lang. Wala. Ila, ilan yung tinirik mong kandilang itim? Ilan? May nakita akong tinirikan mo to.
Isa.
Isa. O baklasin mo.
Kayo ba pumatay doon sa nung November na, na namatay na inilibing na kayo?
Hindi.
Hindi, iba yon.
Iba.
E, ito, papatay mo to.
Hindi naman.
Hindi naman. Kalokohan. Sige, baklasan mo. Ulitin ko, may namatay silang pamilya nung November. Kayo ang may gawa, hindi.
Hindi.
Hindi. Pero ikaw, ikaw mismo may gawa nito.
Oo.
Ikaw mismo.
Oo.
Bakit ka mag-anak mo, binira mo?
Ala, natutuwa lang ako.
Natutuwa ka. Tapos inggit pa.
Mm, mm.
Ha? O baklasin mo sa ngalan ng Diyos. Dalawang kamay inuutusan kita. Sige. Ulo, ulo, sa ulo, pababa, pababa. O ma'am, kamag-anak to.
Hindi
Eh, kayo mag-ano, kamag-anak nung pumapasok.
Aray! Aray!
Tatanggalin mo na ha? Ah, sige, baklas, baklas, baklas.
Oo na. Sige.
Dalawang kamay, dalawang kamay.
Dapat huwag na ulitin.
Babaklasin ko na.
Sige pa, sige pa. Baklas, baklas.
Ulit-ulit lang sila eh.
Tingin po akong bote na ano, may takip. Kukulong ko to.
Sige.
Inuulit nila eh.
Kaya nga po, ito na po, uh, ikukulong na po natin, na. Sige pa! Baklas, baklas.
Pwede po ba to?
Ayan o.
Teka, itatanggalin ko to.
Huwag na natin ano, mahirapan si nanay. Yan, ganyan. Dito ka, may butas yan. Kailangan walang butas yung takip. Okay, sige. Dito ka, nanay. Sige pa, pikit! Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, huminga ako ng basbas sa'yo, na ikulong ko gumagambala kay nanay. San Ipratri, Sakmit, Atal. Pag sinabi ko sara na, sara ha.
Okey.
O, lapit mo na, ilapit mo. Sara! Nay. Tubig niyang may asin. May, may karga na to?
Wala pa po.
Pangalan mo, Nay?
Rosario Solano.
Sabi Solano.
Pakainom. Kahit kunti lang. Tapos ito, ma'am, ito na yung magiging inumin niya. Wala munang ibang halo. Tapos hindi siya, hindi siya pwedeng magbigay nito, kundi siya lang, no? Siya lang ang pwedeng uminom.
Hmm.
Ito po yung lubigan.
Takpan niyo.
Meron ng dala.
May dala po ako. Mahirap po makahanap nito, sir.
Ano nga po sa ulo eh.
Um, sir, tat, uh, ma'am, tatlong araw. Ang gagawin, pakuluan mo yan ng uh, damihan nyo na yung tubig, no? Tapos habang kumukulo, ma'am, pabulong mo sa kanya yung pangalan ng Credo. Tapos huling-huli, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name.
Hmm.
Habang kumukulo. So, ang gagawin po rito, apo, ang gagawin po rito, sa loob ng tatlong araw, panliligo niya yung iba, yung iba, mas marami yung inumin, no?
Tatlong beses po. Hmm.
Tapos yung po, yung pong inom niya ng ano.
Ito po, oh, i- i- iingatin pa daw mo.
Wait lang po.
Hindi naman nasarado agad.
Wait lang. Shout out sa lahat. Hindi, nakakulong naman, no. Ah, uh, yung maraming salamat. Nandito ko sa Bataan kung saan nanggagamot ng Apo Chalyn. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. At pabiyahe tayo ng Bulacan, Pangasinan. Sana mahabol natin yung isa pa na pasyente na tinubuan na. Ayun o, maraming salamat kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, Apo Rosita, tsaka kay uh, Sis Maika, Brother Janjan, and Ma'am Melo Legario.
Ikaw pwede ba ga ako?
Puh!